Pwede ba yung i-computer generate yan? Yung papel na yan, iimbintuhin mo yan? Pati yung butas doon sa panzer? Eh, just one, physical, uh, physical examination of the papel. Although, Xerox lang yan. Pero yung original na papel yan, tingnan mo. Uh, lumang papel talaga yan. Kaya, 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 kaya nga, ako yung naniniwala sa inyo na wala talaga sa inyo. Most likely, ito ha, ito sa akin. Kung, kung hindi man ito nalagay sa file ninyo, ito ha, uh, honest opinion ko ito. Kung hindi ito nalagay sa file ninyo, pwedeng ang gumawa nito ay siyang nagtago ng papel nito.
Posible.
Ako, yeah, yeah, yeah. To be honest, I, I am not destroying you, uh, Morales. Ako, isa rin sa iniisip ko na pwedeng ikaw gumawa nito, hindi mo na-submit, baka nasa iyo yung papel na yan. Pero, sige lang, I, I am, uh, I am uh, giving you the benefit of the doubt. Pero pag sinabi ninyo, ikaw, attorney, ninyo, ikaw, attorney, kung sabihin mo na never nag-exist yung papel na yan, yan ay gawa-gawa lang.
Okay, so dapat doon pa lang sila kukuha. Magre-report sa Plans and Operations Service para po makakuha ng Authority to Operate and Pre-Operation Report. So in this case,
At yung binabanggit ninyong dir- Direct Deputy Director Gadapan, nagkataong pumanaw na.
yes po.
Pero so far, yung mga buhay pa, um, hindi pinapatotoo.
Niya ng, pag, eh, ng interview doon sa confidential informant ay in front of some other I I S personnel. So ano pong ginawa ni P D E A para po malaman kung totoo o hindi? Pinatawag po namin yung mga naka-assign during that time sa Intelligence and Investigation Service. Sino-sino yon? We have consulted the Director of the Human Resource Management Service of P D E A and then kinausap namin sila, nangyari ba talaga to o hindi? Confidential informant na nag-report stating therein na yung subject po na nandito sa ating pre-operation report and the authority to operate ay naging subject po.
Okay, yun nga, na-discuss na natin ang previous hearing, no? Yung affidavit nila.
Yes, next.
Pero yung tinanong ko sila, were they present during the time na kinausap ni Morales yung confidential agent, allegedly, yung araw na yon, which was a Saturday? Ang sabi rin ng mga agent na yon is, wala daw sila dahil Sabado.
Yes po.
Wala daw sila doon. So tinanong ko pa nga, ano magiging implication nitong affidavit niyo doon sa pag-disclaim sa uh, claim ni Morales na uh, wala pala kayo doon sa area nung panahon na yan? Kaya just just to be fair, just to give uh, give way to all this uh, testimony.